Meron sila dito yung kalintubo. Nagkakahalaga lang to ng seventy pesos. Meron na yung kasamang pastil, dalawang rice, tapos yung kalintubo. Bale, tikman na natin to, no? Para siyang ano, para siyang adobo. Pero yung sabi nila, ito daw talagang kalintubo, ano to, luto sa mga, sa atay. Pero si ate, nilagyan niya ng twist. Nilagyan niya ng manok. Ayan natin. Sarap. Malayo siya sa adobo eh. Malayo yung lasa niya sa adobo. Iba yung lasa niya, pero talagang ando dun yung sarap. Tapos meron siyang ano, anghang. Sarap. Malalasahan mo sa kanya yung yung atay. Ando dun yung lasa ng atay sa sabaw. Tapos yung lambot ng ano niya, ng mga manok niya, talagang ayun oh, nakikita nyo naman. Pag piniga mo, kusang nadudurog. Ang lambot. Linamnam.
Sabi ni Balat ko, walang daw kami tig one five.